Magtrabaho ka nga, laki-laki ng katawan mo.
Nasaan ba yung guard dito? Bakit ba nagpapapasok sila dito sa subdivision ng ganito? Ano ba naman yan?
Fishball! Merienda! Ay, si ate.
Malilate na ako doon sa meeting ko.
Ate, fishball po! Merienda! 10 piso lang po. Ma'am, oh, 10 piso lang, ma'am.
Sorry.
Masarap yan, kahit walang susto. 10 piso lang.
Sorry, hindi ako nakain ng ganyan.
Ma'am, 10 piso lang. Wala pa akong buhay na mano eh. Sige na po.
Alam mo ba, sa bulok na isda ginagamit yung ganyan fishball, fishball na yan?
Hindi naman, ma'am. Masarap po to. 10 piso na lang po sa inyo, ma'am. Gusto niyo dalawa, ano na, dalawa 15 na po.
No. No.
Sige na, ma'am. Wala pa po kasi yung ano, buhay na mano.
Doon ka sa iba. Hindi ako bibili.
Sige na po, ma'am. Kahit dalawa lang po, mabawasan lang po to.
Hindi. Hindi masarap yan.
Sige na, ma'am. Dalawa 15 na lang po.
Mabuti pa umalis ka na kasi yung inaantay ko baka mamaya.
Sige na, ma'am. Wala pa kasi yung buhay na mano eh. Sige na po, tsaka malinis po pagkakagawa ko dito.
Ano ba sabi ko sa'yo? Wala akong pakialam. Umalis ka na sa harap ko.
Sige na, ma'am.
Hindi ako bibili.
Sige na po.
Ano ba itong mga taong to? Panira talaga ng araw.
Merienda po, fishball!
Hmm, gutom ba kayo? Ay, ma'am, may barya po ba kayo dyan? Eh, magugutom po kasi ako.
Saglit lang, lumayo ka lang. Nangangamoy ka.
Sige na po. Kahit,
Huwag kang lalapit sa akin, ang baho mo.
kahit magkano lang po.
Wala akong barya.
Eh, tinapay, kahit tinapay lang po.
Pwede ba, doon ka na lang.
Baka po may tira-tira po kayo dyan. Pwede na po yun.
Hindi. Umalis ka. Sabi ko sa'yo, huwag kang lalapit sa akin. Ang baho mo eh.
Sige. Grabe naman po kayo.
Sige na.
Sige, pengin naman po. Kahit po dos lang po.
Wala. Wala akong ibibigay sa'yo. Ano itsura mo? Ah, kakadiri ka. Lumalis ka dyan.
Kahit konting barya lang po.
Di ba sabi ko sa'yo wala? Hindi ka talaga aalis. Tatawag ako ng pulis.
Sige po, hindi na po. Alis na po. Sorry po.
Ah, sira ka ng araw.
Fishball! Merienda! Bili po kayo! Merienda po, fishball!
Mars, ano na? Ang tagal ng driver natin, saan ba nagpunta yun?
10 piso lang.
Oo nga eh, kanina ko pa nga kinokontak.
Nako.
Ano ba naman yan?
Malilate na tayo nung oras na, oh. Ang tagal eh.
Fishball!
Saan nagpunta yun?
Bili na po kayo fishball!
Late na ako sa appointment ko sa salon.
Hello po mga madam! Mga ma'am, baka gusto niyo pong bumili ng fishball.
Ay, hindi kami nakain yan.
Ma'am, ano lang po, 10 piso lang po, ma'am. Masarap po to.
Hindi kami kumakain yan, baka sumakit pa tiyan namin.
Sige na po, ma'am. Wala pa po kasi akong buhay na mano eh.
Alam mo, Neng, doon ka na lang magbenta sa iba. Hindi kami nakain yan.
Ano ba yung nakapasok dito sa subdivision?
Oo nga, no.
Sige na, ma'am. Ma'am, 10 lang po.
Kaloka.
Huwag ka na makulit. Alis ka na.
No, thank you. Hindi talaga kami kumakain yan.
Sige na, sige na. Umalis ka na. Oo na.
Fishball!
Pang bad trip yun eh.
Sige na, ma'am.
Ano naman niya?
Nasaan na ba?
Fishball!
Nung oras na, late na tayo.
Fishball?
Late na!
Hindi pa ako nakakain. Gutom na gutom na ako. Kanina pa ako nagkakalakal. Pero wala akong makitang makakain. Pwede po bang makahingi po sa inyo ng makakain?
Wala, paalis kami. Doon ka na sa iba manghingi.
Sige na po.
Ha, doon ka, doon ka. Ano ba yan?
Kahit magkano na lang po, bibili na lang po akong makakain.
Wala, wala.
Ba't ba?
Magtrabaho ka nga. Laki-laki ng katawan mo.
Nasaan ba yung guard dito? Bakit ba nagpapapasok sila dito sa subdivision ng ganito? Ano ba naman yan?
Sige na po, nagugutom na po ako eh.
Sa iba ka manghingi.
Wala po ba kayo dyan tira-tira kahit na
Wala. Ano ba yan? Tagal naman ng driver eh.
wala.
Mga abala ka, Toy. Alis ka na, doon ka na. Sige na, sige na.
Sige na po, kahit magkano lang po.
Ay, naku, umalis ka na.
Gutom na po ako eh.
Pwede ba?
Bakit masama po ba itong ginagawa ko? Nanghihingi lang po ako ng pangkain.
Sa iba ka na nang manghingi. Ano ba yan?
Siguro, may masamang balak to.
Nakakaabala eh.
Doon ka na nga. Siguro nang aano ka lang eh.
Eh, sige po, pasensya na po.
Naniningil ng bahay. Bakit ba dito nagpapapasok ang guard ng ganyan? Oo nga.
Fishball! Merienda! Wala man lang bumibili dito. Kaya nga dito ako nagpunta para mabili to eh. Buti pa sa amin kahit ilan ibenta ko, bumibili mga kapitbahay ko eh. Pagdating dito, wala man lang.
Sakit na yung tiyan ko.
Ay, wala, kawawa naman to si kuya. Kuya, kumain ka na ba? Parang nagugutom ka eh.
Ah, hindi pa nga eh. Gutom na gutom na nga ako eh.
Okay ka lang?
Okay-okay pa naman kahit papaano.
Ito, may fishball ako dito.
Ah, hindi, nakakahiya naman sa'yo.
Hindi, sa'yo na to. Sige lang. Ano ka ba? Marami dito. Marami pa naman dyan eh.
Wala ka pa atang 20 eh.
Hindi.
Okay lang.
Sige lang, kainin mo yan. Ito pa, pag gusto mo pa ah.
Salamat ah. Salamat ah.
Ba't nandito ka? Hindi yan, nagbabasura ka?
Nangangalakal kasi ako. Eh, kanina pa akong walang makalakal na matino.
Ah.
Eh, nagutom na.
Ay, ako nga din, nagtitinda eh. Grabe dito, no?
Hmm.
May nakuhanan ka na ba? May nagbigay na sa'yo dito?
Wala pa nga. Eh, nanghihingi ako makakain, walang nagbibigay eh.
Sa akin din eh, walang bumibili dito eh. Alam mo yun, mayayaman nila pero di ko alam kung kuripot o sadyang ayoko namang sabihin madamot pero baka nagbabudget din, no? <laughs> Baka gutom ka pa, ito pa oh.
<laughs>
Buti pa nga sa amin eh, mga kapitbahay namin doon. Ganyan din trabaho nila eh, nangangalakal sila. Pero bumibili sila ng paninda ko.
Hmm.
Minsan pinapakyaw pa nga eh.
Eh, may anak kasi ako. Single mom kasi ako eh. Kaya ako yung naghahanap buhay. Kaya itong pa-fishball-fishball na to, malaking tulong sa akin pagka maraming bumibili.
Ilan ba anak mo?
May isa akong anak, pero syempre kailangan akong itaguyod mag-isa kasi single mom lang ako eh. Baka gusto mo pa. Ika pa.
Hindi na, okay lang.
Marami naman fishball sa bahay. Ay, ka pa.
Talaga ba?
Oo. Ano ka ba?
Hindi, parang nakakaano naman.
Huwag ka mahiya. Okay lang yan. Masarap yan, di ba?
Okay lang.
Kahit walang sauce, no?
Ang sarap, solid. Itong basura, dito na sa kalakal ko na to. <laughs> Hindi, ako lang bahala.
Hindi, akin na.
Akin na to.
Hugasan ko na lang.
Hindi, akin na to.
Sayang.
Sa kalakal ko na to.
Oo, sige. O, kain ka pa. Meron pa dito. Malinis to, oh. Ikaw, anong kwento mo? Bakit ka nagbabasura?
Alam mo, ito kasi yung pagbabasura ko.
Oh.
Social experiment lang yun eh.
Teka, di ko maintindihan ano yun. Social ano? Social ex ano?
Experiment.
Experiment?
Yes.
Para saan yun?
Ano kasi ako, gusto kong subukan yung mga tao kung talagang may mga bukal na puso.
Para saan? Oh?
Subalit, nung mga nakaraang araw, nag-iikot-ikot ako di kung saan-saan.
Hmm.
Yung ibang mga nakikita ko mayayaman, nilalapitan ko sila, hinihingan ko, gano'n, sinusubukan ko. Ayun, hindi nagbibigay. Tapos itong kanina lang, may mga nilapitan din ako, mga mukhang mayayaman din talaga, yung gaganda ng mga suot eh.
Maraming mayaman dito.
Ang dami nga. Tapos, nung nilalapitan ko sila, alam mo sabi nila, ang baho ko daw, lumayo daw ako dito, ganon.
Grabe naman.
Yung perception nila sa tao, sobrang sama.
Bagay, ganun din.
Palibasa, palibasa, nangangalakal ako.
Ganun din sila sa akin kanina.
Ito ang pinakita ko sa kanila, at yung ipinakita nilang attitude is napakasama.
Ibig sabihin, vlogger po kayo?
Kumbaga, yes.
Kasi nakikita ko po yun sa cellphone ng nanay ko eh. Yung mga nagbablog.
Oo, vlogger ako. Alam mo, nakakainis yung mga ganun tao eh.
Eh sir, ganun talaga buhay eh. Pero bilog naman ang mundo, sir. Hindi naman tayo laging nandito sa baba.
Tama.
Diba? Minsan, iikot yan, nasa taas din tayo. Pero pag nandun na tayo, syempre, hindi natin kakalimutan kung saan tayo nanggaling. Dapat ganun.
Napakabait mo talaga. Buti ka pa.
Eto pa, sir, oh.
Hindi, okay lang.
Kainin mo na kainin yan.
Salamat. Tsaka, alam mo, yung mga mayayaman na yun, hindi na nga sila magkanda o gaga kung anong bibili nila. Tapos, hindi, imbis na itulong nila sa mga mahihirap, sa mga taong nangangailangan, alam mo yun, hindi nila magawang tumulong. Diyos ko po.
Alam mo, sir, kaya ako nagpupursige ako eh. Kasi ayokong dumating sa punto na mamamalimos na ako. Ginagawa ko to para sa anak ko eh. Kasi single mom nga ako. Tsaka dadating yung panahon na lahat ng paghihirap ko, di ba?
Nakakatawa ka naman. Ah, alam mo, may sasabihin ako sa'yo eh.
Ano po yun?
Ayun yung camera oh. Di ba sabi ko nga vlogger ako?
<laughs> Akala ko nagbibiro lang po kayo.
Akala mo nagja-joke lang ako. Totoo, ayun oh.
Totoo po ba?
Ayun oh, nakatago doon oh.
Wala, sir. Nakakaya po, sir.
Alam mo, at ang pagbablog kong to, ginawa ko to para makatulong sa totoong, I mean yung pure, may pure attitude na pure behavior.
Naku, hello po. Behavior po?
Yes. At nakita ko yun sa'yo.
Naku, salamat po. Hindi, kasi alam ko po yung pakiramdam ng gutom, sir.
<laughs>
Kasi nakita ko kayo kanina na sinawakan niyo yung sikmura niyo.
Kaya nga eh.
Ako po, sa totoo lang, gutom na rin. Pero kasi tinitinda ko to. Ayoko naman.
Alam mo, maswerte ka at maswerte ang anak mo dahil sa ginawa mong to, pinakita mong behavior, naging mabait kang tao.
Naku, nakakahiya <laughs> naman po. Siyempre po, ginagawa ko lang po yung tama at mabuti.
Alam mo, tutulungan kita.
Talaga ho, sir.
Oo naman.
Alam niyo, sir, bilhin niyo lang to. Okay na sa akin yun.
Sure ka?
Opo.
Pero gusto mo higit pa dyan?
Naku, sir, hindi na ho. Ito lang pong paninda ko. Masaya na po ako dun. Kayang-kaya ko na po ulit magbenta kinabukasan nun.
Napakabuti mo talaga.
<laughs>
Hayaan mo, hindi lang ito ang papakiyawin ko, pati itong lalagyan, akin na din to. <laughs>
Wow, salamat, sir!
At hindi lang ito. Siyempre, bibigyan pa kitang bonus. <laughs>
<laughs> Salamat po.
Actually, itong laman nito, may pera to eh.
Opo.
Sa'yo na yun. <laughs>
Oh, sir, sobra-sobra naman po itong binibigay niyo. Binigyan ko lang naman po kayo ng pagkain, eh. Pero maraming salamat po.
Walang anuman. Basta para sa'yo to. Ha?
Salamat po, sir.
Pagpatuloy mo lang pagiging mabuting tao.
Salamat po.
Marami ka pang matutulungan dahil sa ginawa mo. Dahil sa pagtulong ko sa iyong to, alam ko marami kang matutulungan tao.
Thank you po.
Pagpatuloy mo lang.
Salamat po para sa anak ko itong bibigay niyo, sir. Malaking tulong po sa kanya to.
Ah, sige. Congrats.
Sir, kainin niyo na po yun lahat.
Hati tayo.
<laughs> Salamat, hello po.
<laughs> Eh, vlog.
Salamat po.
<laughs>
<laughs> Thank you po, sir.
Kain tayo.
Sige po.
Hey, kain tayo.
<laughs> Ayan, sir. Sarap to kahit walang sauce, sir.
Ang sarap nga eh. Oo, solid.